Tatawagin natin ang ating alagang wild geese na si Bonjing. Ganito lang kasimple. Okay, watch. Okay, Daddy, hilahin mo na yung pinto. O, ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na, papunta na siya. Ayan na, hintayin na natin. Ayan na. Naririnig nyo ba siya? Ayan na. Ayan na. Ayan na. O, diba? Sumasagot siya doon sa sliding door namin. Parang sinasabi niya, "I'm coming, Daddy. I'm coming, Mommy." O, ayan na. O, ayan na. Okay. O, kunin mo na yung tinapay niya, Daddy. O, diba? Natawag na natin siya. <laughs> Ah, nakakaloka, diba? Ganyan siya. Ganyan siya katalino. Ganyan siya katalino. O, ayan. Pakakainin na ni Daddy, o, diba? Kakaloka.